Ngayong araw guys, ibang klaseng adventure na naman ang ating matitistingan dahil mga budas at tilapia lang naman ang ating titirahan dito sa tunga ng katunggan at bawat madaanan natin, di na natin papasayluin at dadalhin natin sa bahay dahil pipirituin natin at kikilawin at for sure na mabubungkag na naman ang mga baho nito. Kung samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video ay magsugok-sugok tayo sa katunggan kasama natin si Ivy at ayan na nga sa puntong ito dumiretso na kaagad kami at sa di naasahang pangyayari ay nag-atang na nga yung mga barkada ng manghod ko kaya sinabay na rin namin sila para mas bibo talaga dito sa tunga ng katunggan dahil nahadlok talaga kami ni Ivy. Pag dalawa lang kami baka i-food trip kami ng mga wakwak dito sa tunga ng katunggan. At as you can see naman guys, napakalisod talaga pala dito manuo sa katunggan. Sobrang dami talaga ng mga kahoy, kailangan mo talaga magsuot-suot at mag-ingat ka lang dito sa katunggan, baka may madasmagang kang putyukan, impas ka talaga. At sa puntong ito talagang sinama ko na nga si Imaw dahil si Imaw talaga yung membro ng mga suhito dito at nagdala pa nga siya ng aywa. At as you can see naman si Imaw guys, talagang hindi siya nahadlok at parang ginagawa niya lang engkantadia dito sa tunga ng katunggan at parang suhito talaga siya. At sa puntong ito may nakita kaming panggal pero wala palang loon, luma na pala yun kaya nagpatuloy na naman kami at nakapana na naman si Manoy ng isang budas dito pero nakabuhi. Talagang napakabala naman talaga ni Manoy. At ayan na nga, nakapana na kaagad si Imaw dito. Napakagaling naman talaga ni Imaw. Siguro may pangyamyam to si Imaw kaya napakadali niya kunin yung maisda. At ayan na nga sa puntong ito nakakuha na kaagad si Imaw ng napakalaking budas, di niya na pinasaylo. At sa puntong ito alas 8:31 na, kunti pa lang yung kuha namin dahil sabi ko kay Yoyo, paspasan niya pagkuha. At ayan na nga, pagpaspas niya, kahoy yung pinapana niya at napakabala naman talaga ni Yoyo. Pero hindi tumakbo yung isda dahil napakaanad kaya pinunit na lang ni Yoyo. At ayan na nga, as you can see naman guys, talagang si Tagalog napakagaling rin talaga humuli ng isda. Iwan ko ba dito sa mga kasama ko guys, talagang naglilibog ako, meron silang pana pero kinakamot nila yung isda. Eh, hindi ko malaman tuloy kung ano yung ginagawa nila. At ayan na nga si Ivy, talagang nakaupo lang dahil hindi siya lumulusong dito sa kalapukan, baka magasgas yung kutis niya, lisod na. At sa puntong ito, dito na naman ako sumama sa kapatid ko at kay Imaw dahil suhitong suhito talaga sila dito. At ayan na nga, napakalaking mga isda yung nakuha nila dito at di na nila pinasaylo. At minasugatan pa kaming tangkig dito, napakahadlok naman talaga. Pero as you can see naman si Imaw guys, talagang hindi siya nahadlok sa tangkig dahil yung tangkig yung nahadlok sa kanya. At sa puntong ito, may nakita kaming bulas dito na nagpabuang-buang kaya di na pinasaylo ng kapatid ko, pinana niya na. At ayan na nga, as you can see naman guys, lumubong pa sa lapok pagpana niya. Pero napakalaki naman talaga ng bulas na nakuha namin at nagkisi-kisi pa kaya di na namin pinasaylo, binutang na namin sa parang bahugan namin. At sa puntong ito, may isang budas na naman nagpakahoy-kahoy kaya di na pinasaylo ng kapatid ko, pinana niya na pero napakabala ng kapatid ko kahit nagpakahoy-kahoy niya, hindi niya pa naigo. Buti na lang napakaanad ng budas na to. At ayan na nga, sa puntong ito, sinuod na namin sa sudlanan namin na parang bahugan. At as you can see naman guys, mukhang siniswerte na kami at medyo marami-rami na yung kuha namin. Alam nyo ba guys kung bakit marami kami pumunta dito sa dagat? Dahil birthday ng barkada ng kapatid ko. Dahil sabi ko sa kanya, kung bahala ng handa sa'yo at isda yung pupulutanin natin at isda yung ihahanda natin sa kanya. At speaking of birthday, binabati ko nga pala si GR ng advance happy birthday. Mabuhay ka GR hanggat gusto mo. At sa puntong ito, alas 9:20 na, kaya lumipat na kami ng spot dahil naubos na namin yung isda doon sa kabila. At ayan ang as you can see naman guys, paglipat namin, sumalubong na kaagad yung mga iba't ibang klase ng isda dito at mga budas kaya di na namin pinasaylo.
At as you can see naman guys, hindi ka naman magmamahay dahil sobrang first class ng mga isda at kahit malapok-lapok ay solve na solve na talaga yung panghanda mo sa birthday na to. At ayan na nga, as you can see naman guys, medyo marami-rami na kaagad yung kuha namin. At sa puntong ito, ito na yung pinakahihintay namin ay nilabas na ni Imaw yung kapangyarihan niya at lumabas na nga yung napakaraming tilapia dito. At ayan na nga, as you can see naman guys, di na pinasaylo ni Imaw at nagkisi-kisi pa kaya pinana niya na at binutang na namin sa aywan na napakasarap naman talaga at ang galing-galing naman talaga ni Imaw mamana ng tilapia dito. At as you can see naman guys, dahil dumagsa na yung tilapia at sobrang dami na kaya nagkarakara na kami at nagdali-dali na at pati yung kapatid ko nagkadabas-dabas na sa sobrang tarantar niya dahil parang natatagawan talaga siya sa sobrang dami ng tilapia at nilabas ni Imaw. At ayan na nga, nagkisi-kisi pa nga yung tilapia at for sure na mabubungkag na naman yung mga bahaw nito. At ayan na nga, sa puntong ito medyo marami-rami na nga yung kuha namin na tilapia dito at parang saktong-sakto na to na pang food trip at panghanda na rin sa mga birthday. At sa puntong ito dahil medyo marami-rami na yung kuha namin at umuwi na kami sa bahay. At ayan na nga, as you can see naman guys, tinibo-tibo na namin yung kuha namin at medyo marami-rami na talaga at for sure na napakasarap naman ito, ibudol fight. At ayan na nga, di na sila nagpadugay-dugay kaya hiniluan na kaagad namin dahil pipirituhin namin to. At ayan na nga, binudburan ko na ng konting asin at pati yung bitsin na napakasarap naman talaga. At lagyan natin ng magic sarap para mas maging malasa yung pirito natin at kuraw-kurawin natin. At ayan na nga, ako na yung magluluto ng pirito para mapuslan rin naman tayo. At ayan na nga, as you can see naman guys, tinakang ko na kaagad yung kaha at pinainit ko na yung oil. At siyempre ilulunod na kaagad natin yung tilapia. At sa mga hindi pa nakatilaw ng tilapia na napakasarap naman talaga nito, ipirito. At alam nyo ba guys, kapag nakatilaw kayo ng pinirito na tilapia, hindi hindi talaga kayo magmamahay. At pati yung kinilaw na napakasarap naman talaga na budas, naku, napakasarap niyan kilawin. At siyempre yung lamas ilagay na rin natin para mas maging malasa yung ating kinilaw. At siyempre lagyan na rin natin ng tuba na suka at pati yung asin nilagay na rin natin at pati yung bitsin para mas magbula-bula yung mga kasama natin. At as you can see naman guys, talagang kinuraw-kuraw ko na. At siyempre titilawan natin at talagang maging masarap pa yung kinilaw natin. At siyempre naluto na kaagad yung ating pinirito kaya isi-serve na natin. As you can see naman yung makasama natin guys, talagang nag-atang na sila at sobrang nagugusla na sila dahil alas 10 na to ng gabi, hindi pa kami nakapanihapon. Kaya di na namin pinasaylo at di na kami nagpadugay-dugay, talagang binanata na kaagad namin. At siyempre yung kinilaw talaga yung inuna ko dito dahil napakasarap talaga yung kinilaw. At ayan na nga si Ivy, talagang hindi rin magpapalupig pagdating sa budol fight. At sulbad na sulbad na rin talaga yung birthday ng barkada ng kapatid ko. Alam nyo ba guys, yung mga ganitong food tripan at mga ganitong adventure ay hindi hindi talaga kayo magmamahay dahil bukod sa masaya na ay mabubusog pa talaga kayo at hindi hindi talaga kayo magmamahay sa sobrang sarap ng mga pagkain. Kaya ikaw kung isa ka sa nanonood ay naku, sabayan mo na kami pagkain at kumuha ka na ng bahaw mo at bungkagin mo na dahil for sure na talagang hindi ka magmamahay at magugusla ka sa kakapanood sa amin. At kung giganahan ka sa mga video namin ay hanggang dito na lang kami. Don't forget to like and share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo hanggang